Sa mundo ngayon, ang walang tigil na paghahanap ng mapagkakaabalahan, ingay at distraction ay tila naging normal na pamumuhay. Inaasahan na ng mga tao na punuin ang bawat sandali ng mga tunog, mga pag-uusap at mga aktibidad. Pero para sa mga introvert, ang isang empty mind ay malayo sa emptiness. Ito ay espasyo para sa mga potensyal, isang malawak at sagradong puwang na nag-uugnay direkta sa mas malalim na katotohanan, intuitive na karunungan at creative genius. Para sa mga introvert, doon nakatago ang kanilang tunay na lakas. Isang santuwaryo ng isipan, isang lugar kung saan malinis mula sa mga kalat ng panlabas na mundo at tumatalima papaloob upang maabot ang higit pa sa karaniwang mga distraction sa araw-araw. Isang puwang ng kaliwanagan, kapanatagan at malalim na pagkaunawa na madalas na hindi napapansin ng iba. Lutang na introvert? Hindi yan lutang. Mastermind yan. Number 1. Mental emptiness, total presence. Ang isipan ng mga introvert ay isang banal na lugar ng katahimikan at matinding focus, kahit pa ang paligid ay magulo at maingay. Ang isang empty mind ay hindi nangangahulugan na ito'y walang pakialam. Ito ay isang all-encompassing presence na nagpapahintulot sa kanila na ganap na maramdaman at mag-engage sa paligid. Hindi nila kailangan ng mga panlabas na ingay upang maramdaman ang sarili dahil nakakahanap sila ng kapangyarihan sa pagiging hyper-present sa kasalukuyan. Habang ang mga extrovert ay abalang-abala sa pagbuo ng mga mental checklist o paulit-ulit na mga pagsasalita, ang mga introvert ay nananatiling tahimik, masusing nagmamasid. Dito sila nakakita ng mga detalyeng hindi nakikita ng marami, maliliit na mga pagbabago sa tono, kilos o enerhiya. Sila ay eksperto sa pagbabasa ng mga hindi sinasabi. Ang resulta, nakikita nila ang mga katotohanang hindi napapansin ng iba. Nalalaman nila agad ang emotional temperature ng isang sitwasyon kahit wala pang sinasabi. At naiintindihan nila ang dynamics ng isang lugar kahit hindi sila nakikisali sa mga usapan. Ang mga introvert ay laging nagmamasid kahit pa tila wala silang ginagawa. Ang kakayahan nilang ma-enjoy ang kasalukuyang sandali ang nagbibigay sa kanila ng talinong hindi naaabot ng karamihan. Number 2, no mental clutter, faster intuition. Ang mundo ay puno ng mga distraction, mga pag-uusap, notifications, deadlines, at mga isipin na laging nagde-demand ng atensyon. Para sa mga introvert, ito ay mga mental clutter na pumipigil sa natural na daloy ng kanilang intuition. Pero sa oras na linisin nila ang kanilang isip at yakapin ang katahimikan, may nangyayaring kakaiba. Tumitindi ang kanilang intuition at ang panloob nilang karunungan ay lumalabas.
Hindi tulad ng mga extrovert na kailangan magsalita upang maintindihan ang mga problema, ang mga introvert ay hindi kailangang mag-verbalize para mahanap ang sagot. Hindi nila kailangan ng mahabang mental process o analysis. Ang kanilang gut feeling ang nagsasabi ng kung ano ang dapat gawin at kadalasan ito'y tama kahit hindi pa nila alam ang buong kwento. Ang resulta, nasasagap nila agad ang tunay na intensyon ng mga tao. Naiiwasan nila ang mga sitwasyon o taong posibleng makasama sa kanila at ang kanilang mga desisyon ay may kakaibang kapanatagan na tila effortless pero puno ng lalim. Ang mga introvert ay may likas na pagkakaunawa sa mga tao at mga pangyayari na inaabot ng mahabang panahon para sa iba. Ang kanilang intuitive reactions ay matalas at precise na nagbibigay sa kanila ng edge sa personal at profesional na mga sitwasyon. Number 3. Empty mind, deep mind. Ang empty mind ng isang introvert ay hindi mababaw. Ito'y mas malalim pa sa kayang ma-imagine ng iba. Sa ganitong estado ng katahimikan, sila ay mas konektado sa kanilang panloob na mundo at sa mas malaking universe. Hindi ito walang laman. Ito ay puno ng mga malikhaing potensyal, emosyonal na lalim at espiritual na karunungan. Kapag lumulubog ang mga introvert sa kanilang pag-iisa, hindi lang sila nagpapalipas ng oras. Sila ay nakikinig sa kanilang subconscious. Hinahayaan ang kanilang isip na mag-work sa mga challenges, traumas at mga revelations. Nagre-rely sila sa inner wisdom na nagmamanifest sa mga unexpected moments ng kalinawan. Ang resulta, kaya nilang maprocess ang malalalim na emosyon at mga issues sa katahimikan. Dumadaloy sa kanila ang mga malikhaing solusyon na tila walang kahirap-hirap at nararanasan nila ang mga biglaang liwanag ng pagkaunawa o insights kahit walang nagsasabi. Ang kanilang creativity ay hindi galing sa labas, kundi galing sa malalim na balon ng katahimikan. Dito isinisilang ang kanilang mga natatanging ideya. Number 4, ang isang empty mind ay walang ego. Madalas ang mga introvert ay detached sa pangangailangang laging mapansin o makuha ang papuri ng iba. Sa mundong bawat isa ay nagsisikap na marinig at mapansin, tahimik silang umaatras sa sarili nilang mundo. Isang lugar kung saan sila ay malaya mula sa mga distractions ng ego. Wala silang kailangang patunayan sapagkat ang kanilang halaga ay hindi nakaangkla sa panlabas na pagtingin. Ito ay nakaangkla sa panloob na pagkilala. Sa kawalan ng ego, nakakakilos sila sa mundo ng may tunay na kababaang loob. Ngunit ang kababaang loob na ito ay hindi kawalan ng kumpiyansa. Ito ay malalim na kaalaman na hindi nila kailangan ng mga palakpak upang maramdaman ang kanilang halaga. Kapag sila'y kumikilos, ito'y nagmumula sa katotohanan, hindi sa pagpapanggap.
Ang resulta, kaya nilang harapin ang mga alitan ng may bukas na isip, hindi nadidiktahan ng mga personal na bias. Nananatili silang kalmado at patas sa mga sitwasyong maaaring magpagulo sa iba. At ang kanilang mga desisyon ay may patnubay ng karunungan, hindi ng hangaring magustuhan. Dahil hindi sila kailangang tumugon sa ingay ng mundo. Ang mga introvert ay nananatiling tahimik ngunit matatag, isang bihirang kalinawan ng isip na madalas hinahanap ng iba ngunit bihirang matagpuan. At number 5, ang isang empty mind ay sandata sa maingay na mundo. Sa isang lipunang pinahahalagahan ng bilis, pagkilos at ingay, ang empty mind ng isang introvert ay isang pambihirang kayamanan. Tinuruan tayo ng mundo na ang walang tigil na paggalaw ang sukatan ng pagiging produktibo. Ngunit alam ng mga introvert na ang katahimikan ay kapangyarihan. Sa gitna ng katahimikan sila'y nagmamasid, nangangalap ng mga impormasyon at bumubuo ng mga matalinong estratehiya. At kapag dumating ang tamang sandali, sila'y kikilos, hindi dahil sa bugso ng damdamin, kundi dahil sa tiyak at sinadyang layunin. Hindi kailangan magmadali o punuin nila ng salita ang paligid. Naproseso na nila ang lahat ng anggulo. At kapag pinili nila magsalita o kumilos, ang kanilang presensya ay may likas na kapangyarihan. Tahimik man ito, ngunit laging kalkulado at epektibo. Ang resulta, kaya nilang impluwensyahan ang sitwasyon gamit ang kaunting mga galaw, pinipili kung kailan at paano kikilos. Hindi nila kailangang sumigaw para marinig. Ang presensya lamang nila ay sapat na. At ang kanilang katahimikan ay madalas na nakakayanig sa mga taong umaasa sa ingay at kaguluhan upang itago ang kanilang sariling mga insecurities. Ang mga introvert ay mga dalubhasa sa strategic na katahimikan. Ang kanilang pananahimik ay hindi kahinaan. Ito ay mastery in motion na ginagawang mapanganib na kalaban ang isang introvert sa anumang larangan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na ang shadow side ng INFJ na hindi mo gugustuhin na makilala. Shoutout kay Swak TV. Sabi niya, INFJ ako. Enneagram ginamit ko sa personality. Yes sir AP, nagkameron ako ng depression. So dahil doon nagiging magagalitin ako. But now I'm okay. And I have psychosis at nagiging violent ako dati. Pero ngayon ayos na. May konti na lang ako naririnig. Tama po ang sabi nyo tungkol sa INFJ type. Sabi naman ni Paul Eliakim Saldoga, hindi ko rin kailangan magsettle for less para sa mga taong hindi naman deserving sa buhay ko. Mas mabuti na yung mahalin ko na lang yung sarili ko kaysa naman isiksik ko pa yung sarili ko sa mga taong hindi naman ako kayang pahalagahan. At ayon naman kay Sabotahe Rap Vlog, ganun talaga minsan, kailangan natin makita, hindi kung gaano tayo kalayo sa iba, kundi kung gaano tayo kalapit sa ating sarili. God bless us. Keep it up, Boss AP.
At shoutout din kila Marie the Lightworker, Burdados TV 101, RJ Mera, Carlo Marcos, Ramlat, Bernabe Israel, Rebecca Ogata, Dennis Palaran o Pax Tumulak, Annalyn Granada, Kati, Christian Carl Pulido, Roberto Norase, Anya's World, Liza Perez, Narayan Laxmi, The Power of Unity, Jola Short Video, at kay Marilyn Obra. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto niyo ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Para sa mga introvert na tao, ang empty mind ay hindi isang void. Ito ay isang mental sanctuary, isang sagradong lugar ng malalim na kapangyarihan, kalinawan at potensyal. Sa katahimikan ng kanilang isip, naaabot nila ang mga bagay na madalas ay pinapangarap lang ng iba. Ang kakayahang makakita ng mas malalim, makaramdam ng likas, at kumilos ng may malinaw at tiyak na layunin. Kaya sa susunod na may magtanong, anong iniisip mo? At ang sagot nila ay, wala. Alalahanin mo na ang wala ay siya mismong pintuan patungo sa lahat. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba, at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba ang mangyayari kapag pinakita ng pinaka-rare na introvert personality ang kanilang evil side? Panoorin mo sa video na to.